Yung hotel na may nakasulat sa taas 476.
Yeah, muna kayo.
Pero nagmamadali. Lokal yan dito.
Ano? Ano pinapadaan, Jack?
Wait lang. Hanap ko. Bagal mo.
Bagal naman ito ba? Yan. Northern Blossom Farm.
Oo. Ano?
28 kilometers.
30 minutes. Kung ano, 30 kilometers per hour takbo na. Ayan.
Halsema Highway, Atok. Tama ba?
Ah, mag-aalis tayo ng highway tayo.
<clears throat>
Grabe yung mga bahay.
Saglit lang pala biyahe. 28 kilometers eh.
Dikit-dikit na talaga oh.
Para 30 minutes, 40 kilometers.
Tsaka yung iba parang di na nila inisip, ano, pinturahan. Mostly. Hirap nga naman pinturahan nasa gilid.
29 kilometers away.
Mali yata yan, Jake.
Bakit?
46 kilometers dito sa akin.
Ito eh, iba yung sinearch mo.
Ano? Ayun, Northern Blossom Farm. Halsema Highway, Atok. 1 hour and 45 minutes.
Yun yung mga bahay, oh, nandyan sa ano, oh.
Ayan, tama yan.
47 kilometers.
Grabe, oh. La.
Oh, no. Kita mo, me? Ayan, oh.
Oo, ayan, oh. Patong-patong na yan, ah.
Grabe no? Dati hindi ganyan eh.
La.
Ang galing yun.
Grabe, oh.
Ganyan na yan, John. Nung pumunta tayo una, ganyan na yan.
Eh, mas konti. Hindi ganyan ka ano. Hindi ganyan kadami.
Grabe, hanggang tuktok, no?
Patong-patong na nga, eh, oh.
Ito na yung papuntang ano, La Trinidad. Ayan na. Welcome, La Trinidad. Kasi ko na.
Ayan, welcome to La Trinidad. Ayan.
La Trinidad na pala ito pa. Dedicated na pala tayo ng Baguio.
Ay, U-turn kasi.
Ayoko na para siya.
May bahay dun, oh. Ay, meron pa dun sa ay, iba, pare-pareho ang kulay, oh. Ay, ano design guys.
Kaya,
Ayan, oh. Oh, di ba? Parang bahay ng kalapati.
okay. Bye.
Oo nga. Ayan, oh.
Wala ka na naman sa followers mo.
<laughs> Pag nasa malayo ka, tingnan mo parang mga bahay sa kalapati. Pag malapitan na, ayan na siya, oh. Oh, di ba? Bongga. Oh. Marami ukay-ukay, oh. Ay!
Ito yata yung colors ano eh. Ang tawag dito nila.
Dito yun.
Hindi ba dito?
May parang pula yun. Mas madami doon.
Hindi naman tourist attractions. Yung kulay ng pintura ng bahay.
May picture tayo doon.
Hmm. Oh, chill na chill siya. Magkape sa taas oh.
Kailan ba ito? 2018?
Eh, mas delikado. Backing yung ano mo pag atras pa yung ano. Pagbaba. 19.
Pala yun. Huh?
Hmm.
Yan, mga punit. Nagpicture kami ni Rayla. Punit lalo. Pants ko.
Dito
Hindi ba taga matumba eh. Tinayo ko na kanya. Wala akong picture eh. Picture selfie kami. Isa lang pero ayaw.
Yung sa taas, magagandang bahay.
Ayaw mo.
Grabe, parang biniak lang yung ano, no?
Ayan, oh, galing, oh. Oh.
Magaling.
Ito, inayos lang
Mga bahay ba? Ayan, tignan mo, oh.
Nasa gilid. <laughs> Nasa gilid ng ano.
Gilid ng bang ano.
Kashi. Sabi niya.
Talagang inano nila, no?
Oo. Hinukay talaga yan.
Pinagtiyagaan talaga nilang kalkalin yan, no? Tapos ano, ilagay sa gilid yung
Magtiyaga din kaya tayo magkalkal dyan dito banda Rio, oh.
naku po. Doon na lang ako sa Las Piñas, magtikongkong na lang ako doon.
Ano na? Ayaw mo?